Puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang dito sa syudad. Mabuti ka nga, nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Sige, putok mo. Papatayin mo ako para mawala lahat ng testigo.
Oh, kumusta, attorney? Ano na nangyari sa kaso ko?
Mga taga-Department of Justice. Mga buwaya. Kaya hindi na tumino ang batas natin dito eh. Pagkatapos nilang tanggapin yung milyones na ibinigay ko para ayusin ang maaga mong paglaya, wala rin nangyari. Pinaasa lang nila ako.
Ang ibig mong sabihin ay mabubulok na lang ako dito sa bilangguan?
Huwag ka mag-alala. Itatakas kita dito.
Ikaw mismo?
Ganyan ako sa mga kliyente ko. Kahit propesyon ko sa illegal. Matupad lang ang salita ko. Mahalaga sa akin ang palabra de honor.
Salamat. Maraming salamat, attorney. Hindi ka magsisisi sa tulong na gagawin mo sa akin. Meron din akong palabra de honor.
Sa susunod na hearing mo, humanda ka. Tatrabahuin kita. Rafael! Kailangan makalabas dun si Esteban. Gawa natin ang paraan. Ako.
Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin, itatakas natin si Esteban. Yun eh. Kakarnihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan.
Kaya nga ako humihingi ng tulong sa'yo eh. Rafael, kompromiso lang. O sige, magtatapat na ako sa'yo. Yung 10 milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad doon sa mga tao sa Department of Justice.
Sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan. Saka iba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas.
Martin! Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun?
Natatandaan mo ba kung saan ako galing? Rafael? Nung mga bata pa tayo, 5 kilometro ang layo na nilalakad natin papuntang eskwela. Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer, abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael, nung nag-aaral pa ako ng abogasya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad. Nakikita nilang yun at yun din ang sapatos sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako. Dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko. Tapos itatanong mo sa akin, bakit ko ginawa yon?
Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako, puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang dito sa syudad. Mabuti ka nga nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onsi ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Alis na ako.
Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor?
Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran. Pa! Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila.
Ano?
Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo na Maynila.
Sir, Maynila po tayo. Balik na tayo.
Ano yun?
Goodbye. Ano nangyari?
Wala! Masyado yata sila mabigat na dalawa eh. Nahulog!
Martin, hindi kasama sa plano natin to!
Ano ba?
Ginawa yun, Martin.
Sinama ko na.
Hindi naman kasama sa plano natin yun ah.
Para hindi na humaba yung kwento.
Sige! Putok mo! Papatayin mo ako para mawala lahat ng testigo? Bayad na ako, Martin. Wala na akong utang na loob sa'yo. Amanos na tayo. Magmula ngayon, kanya-kanya na tayo. Wala na tayong pakialaman.
Mga double crosser! Lalo lamang nilang pinaliit ang lupang kanilang tinatapakan. Ipinapangako ko sa inyo, Papa. Isasabay ko sila sa araw ng inyong libing.
Alam na namin kung saan naglulungga. Sina Martin at saka si Rafael. Gusto mo tirahin na namin eh.
Sa pamilya ko sila may utang. Kaya ako mismo maniningil sa kanila.
Nalusutan tayo. Tara, hanapin natin doon.